Hello everyone! Alam nyo ba na kayang-kaya natin gawin ito sa mano-manong paraan? At apat na ingredients lamang ang ating kailangan. Kaya pwedeng-pwede tayong magbenta nito ngayong darating na bentahan season. Kaya naman, meron ako ditong 1 cup na butter. Pwede kayong gumamit ng kahit anong brand at ito ay room temperature. Ilagay lamang natin sa isang mixing bowl at gagamitan natin ng wire whisk. Ang paghalo naman ito ay papaabuti natin ng 5 hanggang 7 minuto or hanggang sa mapansin nyo na medyo maputi na yung kulay nitong ating butter. Kaya naman, this is Bella, ang inyong kusinera ng Yudelmo's Kitchen. Kung bago ka sa channel na to, syempre, welcome na welcome ka. At kung dati ka naman, welcome back. Kaya naman, don't forget to subscribe, like and share, at pakihit mo na rin ang notification bell. Isama mo na yung all para lagi kang updated sa mga bagong upload. At ito nga, kung napapansin nyo, ay para ng icing itong ating butter. Pero kung gusto nyo ipagpatuloy pa rin ng konti ang paghalo, ay pwedeng-pwede naman. At kung meron din kayong electric hand mixer, gusto nyong padali ng inyong buhay, ay pwedeng-pwede nyo rin gamitin. Kung wala naman, ganitong wire whisk na lang, okay na. At syempre, ang susunod na ingredients natin ay 1/2 cup na powdered sugar. Kung wala po kayong mabili na powdered sugar or ayaw nyo nang bumili, ayaw nyo nang lumabas ng inyong bahay sa groceries, mag-blender na lamang po kayo ng regular na asukal. At ito po ay 2 beses natin ilalagay. Then, hahaluin natin para
lalong mas maganda ang ating finished product.
At ito po ay ating hahaluin lamang mabuti hanggang sa magsama yung powdered sugar at yung butter. So yan, kung nakikita nyo po, parang icing na icing na talaga yung kanyang datingan. Ayan, at nangawit na nga yung aking isang kamay, kaya yung kabila naman. Kung gusto nyo po itong ibenta ay siguradong patok na patok ito sa mga nanay dahil siguradong magugustuhan ng mga chikiting. Kaya naman, ilagay na natin yung ating pangatlong ingredients. Gumamit po ako dito ng 2 cups na all-purpose flour or all-purpose flour. Depende po kung gaano kayo kasosyal, ganyan nyo siya i-pronounce. So, yun, basta all-purpose flour, harina sa madaling salita. Harina na all-purpose. Yun lamang po yun. At gamitan natin ng strainer para naman kung merong mga konting bubuo ay hindi ito sasama sa ating cookies. Kaya naman, tuloy-tuloy lamang ang ating pagbibistay or pag-strain nitong ating harina. Huwag po nating ilagay ng bigla or ilagay ng sabay-sabay yung ating harina. Hatiin po natin ito ng at least mga 3 parte at bawat parte na ating mailalagay ay gamitan natin ng spatula sa paghalo. So ayan, ngayon naman ay muli nating isunod yung iba pa na natitira.
At ang mas maganda rin po ay laki-lakihan nyo naman yung gagamitin yung strainer at nang hindi nyo pahirapan ang inyong sarili. Nasisira po kasi yung aking malaking strainer kaya tiyaga-tiyaga na lamang dito sa maliit. Ayan, at tuloy-tuloy po lamang natin hanggang sa matapos ang ganitong proseso. Proseso na atin lamang uulit-ulitin hanggang sa mailagay natin yung lahat ng 2 cups na harina. Sa totoo po lamang, kapag nakikita natin yung mga finished product, hindi natin aakalain na ganito lamang palang kabilis yung proseso ng paggawa. Kaya kung ako sa inyo, huwag na kayong bumili sa labas, gumawa na lamang at okay na yon. Kung wala po kayong oven, itry nyo po sa kawali na mahinang-mahina ang apoy. At kung meron din po kayong air fryer, ay pwedeng-pwede nyo rin pong gamitin. So ayan, halo-halo lamang po tayo dyan. Ito po ay walang cut. Ganyan lamang ang tuloy-tuloy na proseso na aking ginawa dahil ako po ay napakatamad mag-edit. Kaya ganyan lamang mga simpleng gawaan, tuloy-tuloy na po iyan. At bago po tayo magkalimutan, yung pong aking pag-giveaway ay hindi ko pa naaayos para sa ating 330,000 subscribers sa ating YouTube. Maghintay-hintay lamang po kayo at ang details ay ilalagay ko dito sa Yudelmo's Kitchen Facebook page. So ayan, kapag nahalo na po natin at ganito na ang itsura, gamitan naman po natin ng kamay. Imasa po natin ito hanggang sa ma-form po natin yung dough. At napakasarap po nito sa kamay, napakalambot, kaya hindi kayo mapapagod magmasa. Parang nai-exercise lang ang inyong mga daliri dyan. Kaya tuloy-tuloy lamang natin ang simpleng gawaan nitong cookies na talaga namang pwedeng-pwedeng pagkakitaan, pwedeng idagdag sa ating kumikitang pangkabuhayan, siyempre, pagsaluhan at meriendahin or almusal man, pambaon ng buong pamilya, pambaon ng estudyante or maging sa trabaho man. Kaya kita nyo naman yung itsura. At kapag ito ay medyo nalinis na yung gilid nitong ating mixing bowl, titigilan ko na yung paghalo. Ibig sabihin nito ay magandang maganda na yung ating dough ng cookies. At kung kayo naman po ay nakarating dito sa puntong ito ng ating videos, i-comment nyo lamang po kung kayo ay taga saan para naman makita ko kung hanggang saan nakakaabot ang videos ng ating mga simpleng recipe mula sa Yudelmo's Kitchen. At para na rin, kayo naman ang susunod naming babatiin. Kaya naman, pagkatapos nating imasa, nag-form na siya ng dough, yung ating baking tray ay sapinan natin ng parchment paper. At ngayon naman, uumpisahan na nating ihulma itong ating cookies. So ganitong kasimple lamang po yung aking ginawa. Gagawa lamang ako or magbibilog lamang ako. Ang size ay depende po sa inyong gusto at saka natin ihalera dito sa ating tray. At tuloy-tuloy lamang po natin ang ating pagbibilog hanggang sa tayo ay matapos.
At ngayon naman po ay ginamitan ko ito ng measuring spoon para magkaroon ng kaunting lalim yung gitna at lalagyan naman natin ito ng strawberry jam at pwede rin kayong pumili ng kahit anong jam ang gusto nyong ilagay dito. Napakasarap po ng lasa, lalong hindi nakakasuya dahil may konting twist ng asim kaya talaga naman kayo ay gaganahang kumain at ang ating mga chikiting ay siguradong gugustuhin ang ganitong klase ng cookies. Sa mga medyo health conscious naman po ay pwede kayong gumamit ng mga natural products katulad po ng ating butter. Meron po yung mga plant-based, ganun din po itong ating harina naman. Gumamit po kayo ng harina na kung ano ang nababagay sa inyong health at syempre, ganun din po yung strawberry at pati na rin po ang sugar. Kung saan naman po mabibili yung ating mga natural products, meron pong mga groceries na merong aisle sila na talagang mga organics or natural products lamang po ang nandoon. At paminsan-minsan po may mga lugar na supermarket na talaga namang ang binibenta lamang po ay mga natural products at yung mga plant-based lamang. So ayan, isang tip po para sa inyo at pwede rin naman sa Amazon. Kaya naman ngayon ay i-bake na natin 350 degrees Fahrenheit. Depende po sa inyong oven at ito ay lalagyan lamang natin ng timer na 15 minutes. Isasakto lamang po natin yung ating timer para maiwasan ang pagka-overcook nitong ating cookies. Once na na-overcook po kasi ito ay titigas kapag lumamig. Kaya hinay-hinay lamang, eksaktong oras ang kailangan. Kaya naman after 15 minutes, ito na ang ating masarap na cookies. Palamigin lamang kung hindi nyo pa kayang kainin ng ganitong mainit, pero mas masarap siya medyo warm pa ng konti. At ngayon naman ay bago po matapos yung ating videos, bago mag-end, may mga nagpa-pop up din po dyan na videos. I-click nyo lamang po at nang kayo ay magkaroon ng panibagong idea para sa mga simpleng recipe. Kaya naman, mega love shoutout po to Miss Jasmine Quinones ng New York City. Maraming salamat po muli sa inyong lahat. Bye-bye! Mag-ingat po tayo!